Nagtuloy sila ni Colton sa loob ng maliit na bahay. Pinaupo siya nito sa munting living room ng pinaka-opisina. May malalaking bintanang nakabukas, lagusan ng sariwang hangin. Sa dulo ng kabahayan ay may pintong nakasara. Halos tiyak niyang pintuan ng silid. Siguro ay may sariling tulugan dito si Colton. Bahay opisina ang kanilang kinaroroonan, naisip niya. Si Colton ay lihim na naaasiwa sa babaeng nasa kanyang harapan. Si Jazzlyn ay nakasuot ng malambot, makintab na bestidang bulaklakin. Ang dominant color ay baby pink. Ang tabas ng damit ay hakab sa katawan. Maikli ang mga sleeves at medyo uka sa gawing dibdib. Kayong mahaba at disente ang damit kung bakit ang dating sa kanya ay napakatindi. Kaseksi ang nagpapait nitong pakiramdam. Ayaw pa naman niyang maaakit sa anumang paraan sa babaeng ito. Napakaraming atraso sa kanya ng Jazzlyn na to, diba? Kaya nga niya ito idedemanda, kasama ang editor at ang ina. Naalala niya ang pangako kay Cindy. Hindi mauuwi sa wala ang maagang kamatayan ng nobya. Gagantihan niya talaga si Jazzlyn at ang dalawa pang may atraso sa kanya. Bakit ka nagpunta dito? Tanong niya kay Jazzlyn. Sinadya niyang kunutan ito ng noo. Mababa ang tinig na sumagot ang dalaga. Gaya ng sabi ko, I want to settle everything. Handa akong magbayad ng utang sa'yo. Napapitlag si Colton. Really? At least ay alam mong may malaking atraso ka nga sa akin. Na-realize din kaya yun ng editor mo at ng mother mo. I don't speak for them. Ang ipinunta ko rito ay para lang sa akin. Gayon pa may ipinakikiusap ko sa iyo na sa pagbabayad ko, i-absuelto mo na rin sila. Namangha si Colton. Tama ba ang kutob niya na may ibang ibabayad sa kanya ang babaeng ito? Ang i-absuelto na rin daw niya ang ina at ang editor. Aba siguro ay napakalaki nga ng value ng ibabayad sa kanya. Si Colton ay bukas ang isipan sa mga sandaling ito, sa mga out-of-court settlement na nalalaman niya na involve ang mga murder victims, may tinatawag na blood money. Sa kanyang kaso, siya ay minurder ni Jazzlyn sa The Sweet Life magazine. Kung gayon maaari siyang magdemand dito ng kakaibang blood money. Naglaro sa kanyang imahinasyon. Uminit na naman ang kanyang pakiramdam. Ano naman ang naisip mong settlement, Miss Jazzlyn Almares? Jazzlyn Almares, please naman, tandaan mo ang pangalan ko. Jesus, napaka-sexy ng babaeng ito. Tingin ko'y mas maganda pa at attractive kaysa kay Cindy. Napalunok si Colton bago nakapagsalita. Okay, Miss Jazzlyn Almares, ano ang plano mong ibayad? How much? Umiling si Jazzlyn. Napayuko. Masasabi ba niya kay Colton ang isang bagay na napakaselan, napaka-intimate? Hindi maaaring halagahan ang ibabayad ko sa'yo, Colton. At sana huwag mo nang itanong kung bakit ito pa ang napili kong ihandog sa'yo bilang bayad sa atraso ko. Personal ang dahilan. Nais kong sarilinin na lang. Matindi ang kaba ni Colton. Bakit ba ibinibitin pa siya ng babaeng ito?
Miss Almares, sabihin mo na kung ano. Napayukong lalo si Jazzlyn. Halos ibinulong ang tugon. Ang aking katawan. Napaigtat muli si Colton. Tama naman siguro ang kanyang narinig. Did I hear you right? May kasamang hingal ang kanyang pagtatanong. Tumango si Jazzlyn. Hindi pa rin makatingin sa binata. Si Colton ay parang itinuro sa kanyang tatayuan. Akalain ba niyang masasagot ang kanyang pinoproblema? Malulunasan ang kanyang intense passion. Ang nadarama niyang white heat. Inakala naman ni Jazzlyn na nais siyang tanggihan ng binata. Please, Colton, bigyan mo ako ng pagkakataon. Makinis ako. Malinis. Hindi naman marahil kapangitan. Hindi ka pangit, Jazzlyn. Naideklara ni Colton. In fact, you are the one of the most beautiful woman I've seen. Anumang sandali ay handa akong angkinin ang katawan mo. Napapikit si Jazzlyn. Kahit paano ay nakahinga siya ng maluwag. Tatanggapin naman pala ni Colton ang kanyang katawan. Handa siyang angkinin anumang oras. Hindi nga lang kasali sa usapan ng pag-ibig, pera ang usapin ng puso. Naramdaman na lang niyang masuyo siyang hinahalikan ni Colton sa kamay. Mainit ang mga labi nito. Nagpapadama ng kapusukan. Come to my room, please. Nakikiusap ang hirap na tinig ng binata. May tono ng urgency, ng pagmamadali. Pinilit ni Jazzlyn na linawin ang kasunduan. Hindi mo na ako dedemanda after this. Absuelto na ako. Yes, pati si Mami at ang editor kong si Jackie. Yes. Hawak na ni Colton sa kamay at balakang ang dalaga. Nililid na niya ito sa pintuan na kalapit ng silid. Ang loob ng silid ay pinalalaki ang kaayusan. May isang double bed na ang nakalagay simpleng blue cotton bedsheet. Hindi rin nakaligtas sa mga mata ni Jazzlyn ang malaking wall painting na nagpapakita ng isang hubot-hubad na babaeng naliligo sa beaches. Sabihin pa'y maganda ang babaeng nasa painting at artistic ang pagkakalikha. Binuksan ni Colton ang aircon unit na naroon. Siya naman ay para nang giniginaw kahit di pa lumalamig ang room. Ito kasi ang first time na siya ay sumama sa isang lalaki sa loob ng isang silid. Relax ka lang, okay? What do you want to drink and eat? Gayong nais niyang makarelax si Jazzlyn, ay alam ni Colton na siya ang hindi makapag-relax. Excited siyang masyado. Kung maaari lang na lundagin na niya agad si Jazzlyn at ihiga na sa kama. Kiming umiling ang dalaga. Hindi ako nagugutom. Medyo nauuhaw lang. A glass of water will do. Salamat. May mini ref sa silid si Colton. Nabigyan niya agad ng isang basong tubig ang dalaga. Nilagok ni Jazzlyn iyon. Inubos. Nagpatay ng ilaw si Colton at inilabi na ang isang malamlam na blue light na sapat para makita ang mga nasa loob ng silid. Napapikit si Jazzlyn nang maghubad na ng lahat ng saplot si Colton. Kinilabutan siya nang hawakan siya sa magkabilang balikat ng binata. Look at me, Jazzlyn. Ngayon mo sabihin kung may katotohanan pa ang baby photo ko na nilathala niyo ng inyong magazine. What do you mean? Nakapikit pa rin ang dalaga. Dumilat ka muna. Titigan mo ang aking kahubaran. Colton, ayaw ko. Hindi naman kailangang makita ko yan eh. Nagalit si Colton. Dapat mo ngang makita dahil gusto kong patunayan na mali ang nasa baby photo. Umiiyak na si Jazzlyn. Ayaw pa rin magpabukas ng mata.
Colton, okay na. Paniniwalaan ko anumang nais mong sabihin. You are perfectly normal. Hindi, maliit ang size ko. Yes, hindi maliit. Maghubad ka na. Naghubad naman si Jazzlyn. Tulo pa rin ang luha. Inilabi niya ang kanyang bra and panties. Ang mga kamay niya ang kanyang itinabing sa hubaran. Si Colton naman ay nawala na ang mataas na tinig. Ngayon alipin na siya ng kagandahang nasa kanyang harapan. Masuyo na niyang hinalikan ang mga labi si Jazzlyn. Banayad niyang dinama ang makinis na kabuuan nito, ang masiselang bahagi. Bumulong siya. Take everything off, Jazzlyn, please. Sunod-sunuran ng dalaga. Ang mga pinakahuling saplot ay tuluyan nang naalis. Marahang ihiniga ni Colton sa kamang katalik. Ang dalawang hubad na katawan ay napag-isa. Naganap ang pagbabayad ni Jazzlyn. Naulit na naman ang biglang pagbabago ng damdamin ni Colton. Ang init ng pagnanasa ay parang binuhusan ng tubig. Naalala naman niya ang utos ng Diyos. Lalo pa nga at hindi niya akalaing si Jazzlyn ay virgin pa ng kanyang maangkin. Dapat sinabi mo you are still a virgin. Tinatakpan niya ang galit, ang guilt na feeling na nadarama. What difference does it make, Colton? Pinukol ni Jazzlyn ang tingin nanunuri ang lalaki. Nagbibihis na siya patalikod sa binatang nakatapis lang ng tuwalya. What difference? Ang difference, Miss Almares, ay hindi mo ko binigyan ng pagkakataong makapamili kung aangkinin kita o hindi. Kung sinabi mong beforehand na virgin ka pa, hindi sana kita pinakialaman. Malakas ang tinig ni Colton. Nanlumo si Jazzlyn. Akala ko pa na may higit mong maa-appreciate na ikaw ang una. Nangyari na ito, hindi na maibabalik sa dati. Sige, ngayon din ay maaari ka nang umalis. Bayad ka na sa anumang atraso mo sa akin, Jazzlyn. Ang usapan pati ang mami ko at si Jackie Jimenez ay absuelto na. Hindi ko nalilimutan. Yes, absuelto na kayong tatlo. Salamat. Maraming salamat, Colton. Nagpapasalamat siya pero masakit na masakit ang damdamin. Higit pa sa hapding nadarama niya sa maselang bahagi ng kanyang pagkababae. Ang sakit na dinaranas niya sa kanyang puso. Para lang pala siyang isang pirasong karne na matapos kainin ay kalilimutan na. O mas tama bang itulad siya sa isang malinis na basahan na patapos tapakan ng putikang paa, itatapon na sa basurahan. By the way, di ko talaga alam kung paano mo ko na-trace dito sa Paete. Nakausap ko ang maid mo. Napapayag ko siyang ibigay ang address mo rito. Formal na ang sagot ni Jazzlyn. Unti-unti ay nakadarama siya ng puot sa lalaking di nagpahalaga sa kanyang pagkababae. Maid? Wala akong maid ngayon. Nasa bakasyon ang maid na hinihiram ko lang sa daddy ko. Pati ba pagpapatunay na nakausap ko ang maid mo ay problema ko, Colton? Describe her to me. Ano ang itsura? Baka may kung sino nagpapanggap. Kumunot ang noo ni Colton. Napabuntong hininga si Jazzlyn. Nais na niyang lisanin agad ang room ng binata. Bakit gang ngayon pa ito nagtatanong? She's tall, medyo nasa heavy side na. About 50 years old, tingin ko'y may hitsura. Hindi nga mukhang maid eh. Napagkamalan ko pang kamag-anak mo. Naguluhan si Colton, hindi pa matanda ang maid ni Daddy. Mga 27 lang yun. Saka hindi matangkad, lalong hindi medyo mataba. Maliit na payat si Anggi, hindi rin maganda.
I really must go now. Bahala ka na sa maid na hindi yata maid. Muli ay pinormala ni Jazzlyn ang binatang nakaangkin sa kanya. Napatitig sa kanya si Colton. Listen, ipangako natin sa isa't isa na hindi na magtatagpo ang ating mga landas. Ituturing natin isang masamang panaginip ang naganap. Dapat ibaon sa limot. Nauunawaan mo ba ako, Miss Almares? Naiintindihan kita, Colton. Call me Mr. Salvador. Ayokong may informality sa ating dalawa. Lalong nasaktan ang dalaga. Napakalupit naman ng lalaking ito. Hindi siya dapat ibigin ang lalaking ito. Is that understood, Miss Almares? Tumayo si Jazzlyn. Pilit pinigil ang luha. Loud and clear, Mr. Salvador. Goodbye. Taas noong ihinatid lang siya ng tanaw ng lalaki. Kinakausap ni Jazzlyn ang sarili habang daan. Mabilis ang takbo ng kanyang kotse, malayo na siya sa paete. Gaga, ano ba ang ini-expect mo? Na mahalin ka ni Colton na yun, gaya ng pagmamahal mo sa kanya. Kung di ka ba naman hangal, ang usapan ninyo ni Colton ay malinaw. Ang naganap ay settlement ng kaso. Out of court settlement bali. Nag-alok ka, tinanggap naman niya. Cheer up, kid. Wala na kayong problema ng mami mo at ni Jackie tungkol sa demanda. Wala na rin ang kanyang virginity. Nauunawaan niya. Ang mahalagang bahagi ng kanyang pagbababae na ipagkaloob na niya sa isang lalaking hindi naman nagpahalaga sa kanya. Pero hindi niya dapat panghinayangan kay Colton niya isinuko ang kanyang pagkabirhen. Mahal na mahal nga niya ang binata at kaligayahan na niyang mapaligaya ito, kahit minsan. Iyon naman ang kabilin-bilinan sa kanya ni Colton. Hindi na muling magtatagpo ang landas nila. Ang naganap ay dapat kalimutan. Ituring na masamang panaginip. Ang hindi niya maitanggi ay ang katotohanang siya ay napaligaya rin kanina ni Colton. Habang inaangkin siya nito, ay nakikita niya ang distortion sa mukha ng binata sa tindi ng ecstasy. Ganon din naman siya. Ang saglit na hapdi ng kanyang pagbabae ay nahalinhan ng di maipaliwanag na kasiyahan ng lumaon na. Halos sabay pang narating nila ni Colton ang sukdulan ng luwalhati. Ano na nga ba yun sa Ingles? Orgasm. My God, ganun pala yun. Hindi rin niya masabing binastos siya ni Colton habang sila ay nagtatalik. Naging very gentle ito, kahit pa nga nag-uumalpas ng pagnanasa. Naalala niya, automatikong pinunasan niya ang kanyang hanky ang katas na naiwan sa kanyang kasalanan. Ah, itatago niya yun, gagawing alaala, souvenir. Naimpluwensyahan ba siya ni Monica Lewinsky? Si Monica ay itinago umano ang damit na nilagyan ng katas ni Pangulong Clinton ng Amerika. No, hindi siya naimpluwensyahan ni Monica. Nagkataon lang na nais niyang magtago ng alaala ng dakilang pagsusuko niya ng katawan sa lalaking pinakamamahal.